Hello everyone, am I you man? Naranasan ko na ang iba't ibang mga hindi pangkaraniwang bagay bago, pero walang tatalo sa mga nakakatakot na engkwentro na ito. Tinatalakay namin ang isa sa mga pinakanakakatakot na fenomena doon. Mga batang black-eyed. Hindi ko alam tungkol sa iyo, ngunit sapat na akong takutin ng ideya nitong mga malakilabot na bata. Kaya kunin mo ang iyong basbas na tubig, sage, o anumang makapagpaparamdam sa iyo ng seguridad, dahil malapit na tayong pumalaot sa limang pinakanakakatakot na dokumentadong engkwentro sa Black-Eyed Kids. Simulan natin. Kung hindi ka masyadong natatakot. Tara! Bago tayo sumabak sa mga pagkikita na mag-udyok sa iyo na isara ang iyong mga bintana, talakayin muna natin ang Black-Eyed Kids. Hindi ito ang iyong pangkaraniwang panlilinlang o panggagamot. Tinatalakay natin ang mga bata, karaniwang nasa pagitan ng 6 hanggang 16 na taong gulang, na lumilitaw ng di inaasahan, madalas sa gabi, na may nakakatakot na tampok. Itim lahat ang mata. Walang puti o iris. Mga itim na mata na walang kaluluwa na hinuhukay ang pinakamalalim mong takot tulad ng manika. Gawing parang totoong mga bata. Matulog ng mahimbing. Ngayon ay pumasok tayo sa pagtatagpo na nagsimula ng lahat. Ito ay 1996 sa Abilene, Texas. Si Brian Bethel, isang mamamahayag, ay umupo sa kanyang sasakyan sa paradahan ng sinehan ng lapitan. Walang sala, di ba? Mali! Nang bumaba ang kanyang bintana, nadama niya ang kakaibang takot. Doon niya nakita ang kanilang ganap na itim na mata. Sina batang ito, tinatayang nasa edad 10 hanggang 14 na, ay hiningi kay Bethel na ihatid sila pauwi. Kailangan daw nila bumalik para makuha ang nakalimutang pera. Ngunit dito nagsisimula itong talagang nakakatakot. Labis silang nagpupumilit, sinasabing hindi sila makakapasok sa sasakyan maliban na lang kung papayagan sila ni Bethel na makapasok. Sa isang sandali ng matinding takot, pinaharurot ng Bethel ang sasakyan at mabilis na umalis. Tumibok ang puso, sumulyap siya sa rearview mirror, ngunit ang mga lalaki ay wala kahit saan. Para silang naglaho sa gabi. Nanginginig ngunit kalmado, ibinahagi ni Bethel ang kanyang karanasan sa ibang tao, nagbabala tungkol sa mga nakakatakot na batang may mata na kasintim ng kawalan. Umabot na ang kwento sa 2014 na, at lumipat kami sa Cannock Chase, Staffordshire, England. Ngayon, kilala na ang Cannock Chase bilang isang tanyag na lokasyon ng paranormal, pero ito'y bagong antas. Ilang ulat ng mga nakatukoy sa mga batang black-eyed sa paligid ng isang kilalang pub. Isang testigo na nagpilit manatiling anonymous ang nag-ulat na nakakita ng babaeng bata, kasama ang lalaking bata, halos edad 10, sa gilid ng kakahuyan. Wala namang naging kakatwa, maliban sa may nangyari nung gabing iyon.
Habang papalapit ang saksi, napansin nila ang mga mata ng bata. Akala mo, ganap na itim. Naiulat na ang mga bata ay monoton at sabay-sabay hiningi ang tulong. Nang tumanggi ang saksi at sinubukang umalis, ang mga bata ay tila nawala sa hangin. Parang naglaho sa isang iglap. I-crank up pa natin ang creep factor sa susunod nating pagkikita. January 2016 na, and we are caught in a blizzard in Vermont. Isang hindi pinangalanang babae ang narinig ang katok habang nag-iisa sa bahay. "Ngayon, hindi ko alam sa iyo, ngunit aalis na ako ngayon." Ngunit ang saksi, matapang o hangal, ay sumagot. Nakatayo doon ang dalawang bata, isang lalaki at isang babae, malamang mga 8 taong gulang. At saka nakita niya ang kanilang ganap na itim na mga mata. Padabog niyang isinara ang pinto at tumawag ng pulis. Ngunit narito ang kicker. Pagdating ng mga pulis, walang bakas ng paa sa snow. Nawala bigla, tila nagmula sa wala. Pagkatapos, mawala. Ano ba yan? Kung hindi ka nito tinutulak na permanenteng i-lock ang iyong mga pinto, ewan ko na lang kung ano pa ang magagawa. Ibinahagi ang nakakagulat na kwentong ito sa isang tanyag na paranormal subreddit na nagpapadami ng ulat tungkol sa Black-Eyed Kids. Balik tayo sa taong 1996, sige, ngunit sa pagkakataong ito ay nasa Portland, Oregon. Ang engkwentro na ito ay talagang iniulat sa aming lalaki, si Brian Bethel, ang mamamahayag mula sa unang engkwentro. Isang babae ang nag-iisa sa bahay nang may kumatok. Nang buksan niya ang pinto, nakita niya ang dalawang batang lalaki. Hiniling nilang pumasok at gumamit ng banyo. "Ngayon, hindi ko alam tungkol sa'yo, pero isinara ko na iyon." Ngunit doon napansin niya ang kakaibang mga mata ng mga bata. Nahulaan mo ito. Pawang itim ang kanilang mga mata. Inilarawan niya ang pakiramdam ng labis na takot na parang nasa panganib ang kanyang buhay. Sa kabutihang palad, naisara ng babae ang pinto at tuluyang umalis ang mga lalaki. Gayunpaman, naniniwala siyang naririnig pa rin niya sila sa labas. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na talagang magpapagising sa iyo sa gabi. Marami kaming ulat ng mga taong nakakaharap ng black-eyed kids sa mga yugto ng sleep paralysis. Para sa hindi nakakaalam, ang sleep paralysis ay isang estado ng kamalayan na hindi makagalaw. Minsang nagkakaroon ng guni-guni. Ngayon isipin ang paggising na hindi makagalaw at nakikita ang isang itim na mata na bata na nakatayo sa paanan ng iyong kama.
Kailangan ko ng therapy sa pag-iisip lang tungkol dito. Minsan ay magsasalita siya, humihiling na papasukin siya, kahit na nasa silid na siya. Ang mga pagtatagpo ay nagtatapos sa sandaling mawala ang paralisis, at ang dalagang ito'y maglalaho. Ngayon, maaaring sabihin ng mga mapagduda na ito'y guni-guni lang, pero kung maraming tao ang nagtutugma ang ulat, lumalabas na ito'y tunay na kakaiba. Anong mga nilalang ang tinatawag na Black-Eyed Kids? Bueno, ang mga teorya ay mula sa supernatural hanggang sa siyentipiko, at sa totoo lang, wala sa mga ito ang partikular na nakaaliw. Para sa mas may pag-aalinlangan, argue ng ilan na ang Black-Eyed Kids ay isang urban legend lang. Ang iba ay nagmumungkahi na ang ilang mga pagtatagpo ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng sleep paralysis o guni-guni. Ngunit kahit na ang ilang mga kaso ay maaaring ipaliwanag, marami pa rin ang sumasalungat sa lohikal na paliwanag. At maging tapat tayo. Kahit na sila ay supernatural, extraterrestrial, o likha lamang ng ating pinagsamang imahinasyon, nakakikilabot ang konsepto ng Black-Eyed Kids. Baka oras na para tayong lahat ay magtatag ng neighborhood watch para bantayan ang mga kahina-hinalang batang maputla. At nariyan ka na, mga kababayan. Limang nangungunang pinakanakakatakot na dokumentadong engkwentro, kasama ang mga Black-Eyed Kids. Kahit naniniwala ka o hindi sa mga engkwentrong ito, isang bagay ang malinaw. Hindi madaling maglaho ang alamat ng Black-Eyed Kids. Kaya sa susunod na makarinig ka ng katok sa iyong pinto sa gabi, marahil mag-isip ng dalawang beses bago sumagot. O kaya, bumili ng isang napakahusay na security system. Masasabi natin na, mas mainam ng maging maingat kaysa magsisi pagdating sa Black-Eyed Kids. Salamat sa panonood at good luck sa pagtulog ngayong gabi.